Walang balak si Asia's multimedia star Alden Richards na pumasok sa mundo ng politika, ayon sa kanyang pahayag sa isang ulat ng G M A Entertainment noong Lunes ikatatlumpu't isa ng Marso. Ayon kay Alden, bagamat marami na ang humihikayat sa kanya na kumandidato sa politika, magalang niyang tinanggihan ang mga imbitasyon at suhestyon na ito. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Alden, "Lagi ko pong sinasabi even though there's a lot of clamor for me running for politics, I can help people without being part of the government." Ipinaliwanag ng aktor na hindi ito dahil sa hindi niya nais ang politika, kundi dahil naniniwala siyang may ibang paraan para matulungan ang mga tao nang hindi kailangang makialam sa sistema ng gobyerno. "It's not because ayaw ko siya dahil mayroon akong mga hindi maganda about the system. It's not about that," dagdag pa niya. Ayon pa kay Alden, sa kasalukuyan, ang plataporma na mayroon siya sa kanyang karera ay sapat na para matulungan ang mga nangangailangan. "The platform that I have right now is more than enough to reach out to people who are in need," aniya. Ipinagpatuloy ni Alden na mas nais niyang magtuon ng pansin sa mga bagay na hindi lang nauukol sa kanyang karera sa pag-arte. Mas gusto niyang maglaan ng oras at atensyon sa iba pang aspeto ng kanyang buhay, tulad ng pagpapalago at pangangasiwa ng kanyang production company, ang Myriad Entertainment, pati na rin ang A R Foundation na naglalayong magbigay tulong sa mga nangangailangan. Bilang isang tanyag na personalidad, marami ang nakikinig sa mga opinyon at desisyon ni Alden. Gayunpaman, itinatangi niya ang pagtuon sa mga bagay na makikinabang ang mga tao sa mas personal at direktang paraan, tulad ng mga proyekto at adbokasiya na pinapalakas niya sa kanyang mga foundation at negosyo. Sa kabila ng mga patuloy na panawagan mula sa ilang mga taga-suporta na magsimula siyang maglingkod sa gobyerno, hindi ito pinapansin ni Alden, bagkus, mas pinipili niyang gamitin ang kanyang katanyagan upang magbigay ng positibong epekto sa buhay ng iba. Itinuturing niya itong mas epektibong paraan upang matulungan ang mga tao kaysa sa pagpasok sa politika na maaaring magdulot ng iba pang hamon at responsibilidad. Tinuturing niyang isang pribilehiyo ang maglingkod sa publiko, ngunit para sa kanya, ang mas makabuluhang kontribusyon ay hindi palaging nanggagaling mula sa pagiging isang opisyal ng gobyerno. Sa ngayon, mas nakatutok si Alden sa mga proyekto at mga personal na adbokasiya na nagbibigay ng direkta at agarang tulong sa mga nangangailangan, na siyang nakikita niyang pinaka-epektibong paraan upang maging bahagi ng mga positibong pagbabago sa komunidad. Ang kanyang desisyon ay isang malinaw na pahayag ng kanyang pananaw na ang pagtulong sa kapwa ay hindi kailangang gawin sa pamamagitan ng politika, kundi sa mas personal at makatawid na mga paraan na nakatutok sa tunay na pangangailangan ng tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?